So guys, muntik na ako madulas dito sa scalator na to. Ito yung guys, oh. Dito sa scalator na to. Bago ako umapak doon sa first na ano niya, baitang, naramdaman ko yung dulas. Hindi naman dahil sa ang tsinelas ko ay ganito. Hindi naman. Kasi, hindi naman ito madulas. Oh my God, talagang sinave pa talaga ako ni Papa God. Kasi, imagine guys, imagine mo yung ganyan, no? Mula dyan hanggang dun. Hanggang dun sa baba ang kababagsakan ko. Kung hindi ko yung paa ko naiapak ng ganun. Sa first baitang, kung hindi ko naiapak, my God, hindi ko ma-imagine kung paano ko siya naiapak. Kasi talagang dire-diretso ako guys, escalator yan, umaandar yan. My God, talaga may Diyos pa. Tas lumapit ako doon sa guard, doon sa guard na babae. At ang sabi ko, bakit madulas? Ngayon lang nangyari yan sa akin. Tapos ang sabi, may nag-complain na nga daw. So meaning, madulas. Ibig sabihin, may natapon na liquid na madulas. So, hindi nga ako nagkamali, hindi lang pala ako ang nag-complain, kundi meron na rin pala. So, kaya sabi ko, bilisan nila kasi ang worry ko, maraming dumadaan. Eh, imagine kung buntis, eh, kung matanda o kung ano. Eh, imagine mo kung malaglag ka dyan, my God, kahit ka pa nila bayaran. Kung ang damage is nangyari na, eh, buti kung ang damage ay mild. Oh my God, hindi ko ma-imagine, mababagok ang ulo ko. Oh my God, ma-orthopedic ako. Oh my God, kung ano mangyari sa akin yung kamay ko, yung talagang madadamage kung ano pa man. Oh my God, thanks God. He saved me talaga. He saved my life, Diyos ko.